Kabataan sa Pangasinan ang higit pang pinalakas sa pamamagitan ng isang Youth Peace Symposium at Awareness Drive. Alamin natin ang kabuuan ng ulat mula kay Sheila Guerrero.
Upang mas lalo pang magkaroon ng kaalaman ng mga kabataan ay nagbigay ng kaalaman at kamalayan ng seventy-first Infantry Kaibigan Battalion sa mga kabataan ng Pangasinan sa pamamagitan ng dalawang aktibidad, ang Youth Peace Symposium para sa mga miyembro ng Sangguniang Kabataan ng Natividad at Awareness Drive naman sa Pangasinan State University Laboratory High School. Sa Youth Peace Symposium, tinalakay ang mga panlilinlang at taktika ng mga teroristang grupo na madalas target ang mga kabataan. Samantala, sa Pangasinan State University, ipinaliwanag sa mga senior high school students ang mga isyu sa West Philippine Sea,
I think ano po, itong program po na pag-raise ng awareness regarding sa ating West Philippine Sea is a very good program kasi uh, nagbigay po siya ng awareness or information sa amin, especially sa aming mga grade twelve students, kung ano nga ba yung totoong territory or yung mga rights ng Pilipinas.
kampanya laban sa iligal na droga, at mga oportunidad sa Philippine Army at Philippine Military Academy. Ang dalawang aktibidad ay nagbigay diin sa kahalagahan ng pagiging mapanuri, makabayan at handa sa mga hamon na kinakaharap ng bansa.
Nagpapasalamat po ako kasi uh, nag-conduct po sila ng gantong orientation or ah, awareness po dito po sa ano, P S U.
Patunay ang mga programa ng seventy-first Infantry Kaibigan Battalion na ang kabataan ay may mahalagang papel sa pagtataguyod ng kapayapaan at kaunlaran ng ating lipunan. Mula rito sa Mangatarem, Pangasinan, ako, si Sheila Guerrero, ang inyong pamilyang kaugnay.